Ayan mga kabrad, tayo ngayon may chicheck upin isang busina, adventure ito. Bagong palit ang busina, APP raw. Eh, kinakausap ko si boss. Eh, bakit daw ako hindi nagsasalita? Eh, sabi niya, pipi, di sinisinyas ko na lang. <laughs> Ito, ayan, bagong busina. Ayan, bago. Pipi daw siya, pipi. Sige, boss, testingin mo nga. Ayan, oh. Oh, pipi. Teng. Teng, gumaganon lang, oh. Okay, sabay. Ito yung kanyang relay, bossing. Relay niya ito. Checkin natin. Bagong-bagong busina, pipi. Kaya si boss, sinisinyasan ko na lang yun eh. Yung NLS, pipi din. Susubukan mo natin i-direct. Wow. Hindi yata ito ang relay ng busina eh. Hindi nga ito. Ay, tumunog eh. Ay, ito. Ay, mali naman kasi ang pagka-wirings. Dapat ito, ang isa nito naka-ground na. Anak ng teteng. Hindi nga ito mapapatunog ng malakas. Ba't naisipan yung palitan? May supply. May supply. Okay, check. Hindi naka-ground ng isa, boss.
Ah! Ay, tanggalin mo natin to.
Ito, itong ano? Yan.
Para tayo makabuelo. <laughs> Ay! Mga sira na pala yun eh. Kaya pala ginawa mo ng binibita niya, no? Yan. Yan. Ito yung busing. Ang naglalagay ng busina, para gusto mong ang tunog eh hindi paos, hindi dapat nakadikit yan dyan. Yan. Yan, nakatukod. Hindi lalakas ang tunog ng busina pagka nakatukod ang katawan ng busina. Ito, dito dapat, busing, ang pwesto niyan. Ayan, ah. Ayan. Saka ito, dapat ang asa nito ay naka-ground na. Yan. Yan. Pag na-ground natin to, lalakas na ang busina niyan. Ayan, titestingin natin. Yan. Kailangan naka-ground na tong isang ito. Bossing, ang lakas, oh. Oh. Okay, ayusin natin para bago malakas. Bago, mahina eh.
Kanina, ibang-iba tunog, no? Umuugok lang eh. Ah, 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 ah. Kayo na nagkasa nito, boss? Ah, dati na. Mali. Ng sasakyan. Ay, pagka tayo naglalagay ng busina, para gusto nyong malakas ang busina, yan, iginagalaw na natin to. At kailangan yung katawan ng busina ay hindi nakatama dyan sa bakal. Pag nakatama yan dyan, iba ang tunog, ngungo. Boss. Ito naman, ang nangyari, sabi ni boss ay pipi. Kaya nung sinisinyasan ko, hindi niya ako naintindihan. Ano yung kayon? <laughs> Malakas naman pala. Sige, sige, paki ano mo. Nasaan na yun? Teka. Hinahanap ko yung tape, ito pala. Okay. 8630.
O sige, pindot. Sira itong ano. Sira ang relay. Sira ang relay. Ito, malakas oh. Sira ang relay.
Bibili.
Live. Ito ay ground. Sige, sige, pindot. Sige, pindot. Sira relay. Sira ang relay mo, boss. Bili ka muna nito.
Relay.
Boss relay.
Meron tayong isa.
Nakulong niya.
Ewan ko kay ano, kung merong wala talaga, eh, gumana eh. Nalo ko to, pero ayaw tumunog. Pili ka muna, boss. Ayaw niyang tumunog. Nalagotok lang siya. Ayaw talaga. Ayaw, ayaw. Oh, tama naman, 867. Bili ka nito, boss. Ayan, magmotor ka muna. Marunong ka pa magmotor? Ayan, oh. Tatalian mo nga po natin yung... Ay, ano lang.
Okay. Para malakas ang ating busina. Yan. May nakalagay yan 86, 30. <clears throat> Okay. Yung 30 ay gawin nating live. Ayan po yung itsura ng relay. 30 po yan. Yung tapat na yan. Para malakas ang ating busina. Yan, ito naman yung 86. Yung galing sa susi, may fuse. Yan, yung 87, ito na po yung 87. Siya na po papunta sa busina. Yan. 86, 87, ito na yung papunta ng busina. Yan. Yung 85 naman, ayan yung 85. Siya namang switch, yung galing doon sa manibela. Kasi kung ibabalik natin sa dating wirings ito, ang busina natin hindi natin mapapatunog ng malakas kasi antimano ang nakalagay sa busina ay positive. Tapos ground. May antimano positive. Tapos ground yung tumatakbo papunta sa busina. Kaya ay ang tunog niya ay medyo hindi maganda.
Kagaya nito, ibinalik sa dati yung wirings, medyo sabi niya nga kanina IPP. Natural, hindi lalakas yung tunog. Kasi ground ang tumatakbo doon sa busina. Antimano may live, ground ang tumatakbo. Kaya mahina siyang tumunog. Ngayon ito na. Nilagay ang ginawa natin, 30 live, 86 yung galing sa susi, 85 yan yung trigger, negative type, 87 siya naman papunta nun sa busina. Okay boss, busina mo nyo. Yan ang busina, no? Yan. Ito ko na ilagay ah. Kailangan ang relay ay hindi nakatiwarik. Kasi pag nakatiwarik, nababasa ng tubig, ayos na, nasisira. Ayan, nakaganyan dapat siya. Okay. Ito, nag-install tayo ng wirings ng busina. Kagaya nga kanina sinabi ko, para malakas, ganito ang gawin natin. Kagaya nito, gayahin nyo itong ginawa ko para malakas ang busina nyo. Okay boss, sige, pindot. Ayos na. Sige, sige. Sige. Okay, pwede na yan. Okay na yan. Okay na, tapos na tayo. Busina lang ating nilagay. Tinuro ko lang kung paano mag-wirings ng busina. Okay, hanggang dito lang. Thanks for watching.
Okay, shout out. Shout out kay Froilan Hurada. Shout out kay Rico Trevino from Bulacan. Kay Fernando Bartolome from Cagayan Valley. Kay Ruby Robles, shout out po. And Andres Abad, shout out. Shout out kay Mark Ligia Family at Tropang Urgent Laboratories at Sister Company ng Sterling, shout out po. Sa Olaso Family, shout out po. Alegre Family, shout out. At sa buong staff ng Sterling Company, shout out po. Ayan, kay John Azul, shout out. Kay Glenn Retarita, shout out po. At siyempre, hindi mawawala ang ating mga silent viewers at saka yung mga subscriber natin. Okay, maraming salamat.